Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Advocacy for a Sustainable Jobs Revolution by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
One time, the new Filipino time, mga kabrigada, alas siyete ng umaga.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita. Headlines. Brigada Balita Nationwide.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong umaga,
Brigada Balita Nationwide.
Vice President Sara Duterte at siyam na iba pa, pinagpapaliwanag ng Ombudsman kaugnay sa usapin ng confidential funds.
D M W naman nanawagan sa mga recruitment agencies na wag na munang magpadala ng mga O F W sa gitnang silangan.
Ang P N P handang bigyan ng proteksyon ang testigong nagsiwalat na sa Taal Lake itinapon ang bangkay ng mga nawawalang sabungero.
Ito naman ho mga lulong sa scatter.
pwede raw ho palang ipaban sa PAGCOR.
Ang P A O C naman mga kabrigada, pinag-iingat ang publiko laban sa mga task scams.
At tatlong piso o higit pa na aumento sa mga produktong petrolyo namumuro sa susunod na linggo ayon ho yan sa D O E.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Buong puso, buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Philippines.
Brigada News F M Philippines.
In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Balita Nationwide. Brigada Balita.
Magandang umaga Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula sa one oh five point one Brigada News F M Manila. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Brigada Balita sa umaga.
Araw ng Biyernes mga kabrigada, June twenty, twenty twenty-five. Kami po ang inyong mga lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Gab Dalisay.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita sa umaga. Brigada Balita.
Pinagsusumite ng Office of the Ombudsman ang counter affidavit si Vice President Sara Duterte at siyam na iba pang individual. Mula ho yan sa Department of Education at sa Office of the Vice President. Kaugnay sa reklamong inihain ng Kamara dahil sa umano'y maling paggastos ng confidential funds. Kabilang ho sa mga pinagpapaliwanag mula ho sa DepEd ay sina Special Disbursing Officer Edward Fajardo, Gina Acosta, Assistant Secretary at Director of Strategic Management Office Attorney Sunshine Fajarda, Undersecretary for Administration General Nolasco Mempin, at Undersecretary for Finance Annalyn Sevilla. Pinasasagot din ng ilang opisyal ng O V P na sina Undersecretary at Chief of Staff Attorney Zuleika Lopez, Assistant Secretary Limuel Ortonio at dalawang opisyal ng Vice Presidential Security and Protection Group na sina Lieutenant Colonel Dennis Nolasco at Colonel Raymond Dante Lachica. Paliwanag ho ng Ombudsman, hindi sila tatanggap ng motion para i-dismiss ang reklamo kaugnay rito at kung bigo ang mga ito na makapag-submit ng counter affidavit sa loob ng sampung araw ay magtutuloy-tuloy na umano ang kanilang investigasyon. Mababatid na pinakakasuhan ng pangalawang pangulo at siyam na iba pang nabanggit dahil sa umano'y maling paggamit ng five hundred million pesos na confidential funds ng O V P at one hundred twelve million pesos na confidential funds naman ng DepEd.
Mula yan twenty twenty-two hanggang twenty twenty-four na isa rin sa mga reklamo na nakapaloob sa impeachment case na hinaharap ngayon ni V P Duterte.
Brigada Balita Nationwide.
Senator Tolentino, tiwalang magiging functionally dismissed ang impeachment case laban kay V P Sara. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Naniniwala si Senate Majority Leader Francis Tolentino na magiging functionally dismissed na sa June thirty ang impeachment case laban kay Vice President Sara Duterte kahit nga na hindi ito i-dismiss ng impeachment court. Ayon kay Tolentino, base sa kanyang pag-aaral, hindi na raw kailangan pang magkaroon ng deklarasyon dahil otomatikong mamamatay ang paglilitis laban sa Vice Presidente sa panahon nga na matapos ang nineteenth Congress. Dagdag pa niya, ang salitang forthwith ay utos sa nineteenth Congress at hindi nga sa twentieth Congress. Maaalala sa isang interview, sinabi ni Senator-elect Erwin Tulfo na sa kanyang pagkakaalam ay may plano raw ang Kamara na ihain muli ang impeachment case sa twentieth Congress. Pero giit niya, hindi niya pabatid kung paano gagawin ng mga ito ang kanilang nais. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Itong impeachment trial ni Vice President Sara Duterte hindi raw makaaapekto sa proseso ng pambansang budget. Brigada Haji Kaamiño sa detalye niyan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Walang magiging epekto ang proseso ng pambansang budget sakaling matuloy ang impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Yan ang inihayag ni House of Representatives spokesperson Attorney Princess Abante sa gitna ng posibilidad na sumabay ang deliberasyon ng proposed twenty twenty-six national budget sa impeachment. Sinabi ni Abante na may hiwalay na prosecution panel na tututok sa impeachment trial, samantalang ang ibang miyembro ng Kamara ang didinig sa General Appropriations Bill. Umaasa rin si Abante na masisimula na ang paglilitis at mailalahad na ang mga ebidensya upang mabigyang linaw ang mga isyong bumabalot kay V P Sara. Dapat anya magkaroon na ng paglilitis at ipresenta ang mga ebidensya upang makapagpasya ang senator judges sang-ayon sa kanilang konsensya. Karaniwang isinusumite ang panukalang pambansang budget ilang linggo matapos ang State of the Nation Address o SONA ng Pangulo. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ang P N P handa raw bigyan ng proteksyon ng testigong nagsiwalat na sa Taal Lake itinapon ang bangkay ng mga nawawalang sabungero. Brigada Kath Austria, ibrigada mo!
Brigada Report.
Tiniyak ng Philippine National Police ang pagbibigay ng seguridad sa isang akusado na lumutang at nagsabing sa Taal Lake itinapon ang bangkay ng tatlumpu't apat na mga nawawalang sabungero. Ayon kay P N P spokesperson Brigadier General Jean Fajardo, itinuturing nilang welcome development ang pagbubunyag na maaaring makatulong upang maresolba ang matagal ng kaso ng mga nawawalang sabungero. Ayon kay Fajardo, isa sa mga naging hadlang noon sa pag-usad ng kaso ay ang kawalan ng vital witness na magpapatibay sa mga ebidensyang hawak ng mga investigador. Kaugnay naman sa revelasyon na itinapon at inilibing ang mga bangkay sa Taal Lake kung totoong anya ito. Isang hamon ito sa kanila dahil kailangan gumamit ng mga diver at sumunod sa tamang proseso upang makuha ang mga ebidensya. Sinabi pa niya na handang puntahan ni P N P Chief General Nicolas Torre the third ang lugar kung saan sinasabing itinapon ang mga bangkay. Kasabay nito, tiniyak din ng P N P ang patuloy na komunikasyon sa mga pamilya ng mga nawawalang sabungero at sinigurong hindi natigil ang kanilang pagsisikap na mabigyan ng hustisya ang mga biktima. Patuloy din ang pakikipag-ugnayan ng P N P sa D O J upang tiyaking magiging matibay at tuloy-tuloy ang kaso at maisampang karampatang parusa sa mga responsable rito. In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng one oh five point one Brigada News sa F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Samantala, ang D M W, mga kabrigada, nanawagan sa mga recruitment agencies na huwag munang magpadala ng mga O F W sa gitnang silangan. Brigada Jigo Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nanawagan ng Department of Migrant Workers sa mga private recruitment agencies na pansamantalang ipagpaliban muna ang pagpapadala ng mga O F W sa gitnang silangan dahil yan sa tumitinding tensyon sa rehiyon. Ayon sa Advisory Number nineteen Series of twenty twenty-five, ipinagbabawal ang deployment ng bagong mga manggagawa at balik manggagawa sa Lebanon na nasa Alert Level three, habang tanging mga may kontrata lamang ang pinapayagang makabalik sa Israel na nasa Alert Level two. Ngunit kasalukuyang hindi pa rin ito posible dahil sa pagsasara ng airspace. Sa ngayon, limampu't walong O F Ws, apatnapu't tatlo papuntang Israel at labing lima sa Jordan ang tinutulungan ng D M W para sa repatriation. Binalaan ni Migrant Workers Secretary Hans Leo Cacdac ang mga ahensyang magpapatuloy ng deployment na maaari silang patawan ng parusa.
Inatasan na ng D M W ang mga recruitment agencies na tiyaking ligtas ang kanilang mga deployed workers, magulat ng regular na welfare checks, gumawa ng contingency plans at huwag munang magproseso ng deployment sa Jordan at Israel hanggang sa maglabas ng bagong abiso. Kasabay nito, tiniyak ng D M W na patuloy ang koordinasyon sa mga embahada at tanggapan sa ibang bansa upang mapangalagaan ang kapakanan ng mga O F W. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ito naman hong mga lulong sa scatter. Oy, kinig ko kayo, pwede raw ho pala kayong ipaban eh. Diyan ho sa PAGCOR. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Kinikilala ng pamahalaan ang lumalalang problema ng pagka-adik sa online sugal kung saan maraming Pilipino ang nababaon sa utang at nasisira ang buhay dahil sa madaling access sa mga gaming sites. Kaya naman pinayuhan ng Malacanang ang publiko na maaari nilang ipaban sa PAGCOR ang kanilang kaanak na lulong sa online sugal, partikular sa scatter. Ayon kay Palace Press Officer Claire Castro, ang scatter ay laro na inaalok ng mga lisensyadong gaming website sa ilalim ng PAGCOR. Kung ang platform ay legal, maaari itong i-monitor at kontrolin. Kaya may kapangyarihan ang PAGCOR na i-ban ang isang individual mula sa paglalaro kung maghahain ng reklamo ang kanyang pamilya. Aminado naman si Castro na pangunahing hamon pa rin ang patuloy na operasyon ng mga illegal online gaming websites. Anya, umabot na sa pitong libo ang naipasara ng gobyerno sa tulong ng D I C T, ngunit patuloy pa rin ang paglitaw ng panibagong websites matapos ang bawat crackdown.
Nakausap po natin si Attorney Jeremy Luglug, ang A F, ah, A V P ng Electronic Gaming Licensing Department. Particular dito sa larong, ah, Scatter. Ayon po sa kanya, ang Scatter po ay, ah, isang game na ino-offer ng mga licensed gaming website. So kapag ka po ito ay inoffer naman ng isang licensed gaming website, um, nakokontrol po ito, namomonitor po ito. At, uh, kung ang pamilya man ay nagkakaproblema sa kanilang kamag-anak dahil nagugumon sa sugal, maaari po sila agad pumunta sa PAGCOR para po maban ang tao na ito sa paglalaro.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, isiniwalat ho ng Presidential Anti-Organized Crime Commission na isang scam na naman ang kumakalat ngayon na nag-aalok ng mabilisang kita.
Tinatawag ito ng P A O C na task scam. Dahil ho sa modus na ito ay bibigyan ka ng mga task na may kalakip na halaga para agad kumita ng pera. Dahil dito pinag-iingat ng ahensya ang publiko kaugnay sa nasabing scam. Paliwanag ko ni P A O C Undersecretary Gilbert Cruz, gumagamit ang mga ito ng easy catchers o mga device na kayang ma-access ang mga numero ng telepono, mga mensahe at iba pang datos mula ho sa smartphones at pagkatapos, dito na ho sila magsisimulang magpadala ng mass texting na nag-aalok ng trabaho. Batay umano sa paunang investigasyon, tila mga Pilipino mismo ang nasa likod ng mga scam na ito. Babala pa nila huwag pumatol sa ganitong mga modus dahil walang kumpanya na nagte-text o tumatawag para mag-alok ng trabaho dahil ang lahat ng lehitimong employers ay dumaraan sa mga tamang proseso.
Brigada Balita Nationwide.
Dahil naman ho sa kaliwat kanang mga content ngayon na lumalabas sa social media na pawang mga A I-generated lang ho pala o yung artificial intelligence, eh may panawagan po ngayon ng Cybercrime Investigation and Coordinating Center o C I C C sa mga creators ho nito. Ayon sa C I C C, nararapat daw na lagyan o lagyan dapat ng disclaimer ang mga post gamit ang artificial intelligence upang maging lingid ito sa kaalaman ng publiko. Kung malalagyan ng disclaimer ng A I content, kumpiyansa ang ahensya na maiiwasan ho yung mga panlilinlang gamit online. Kaugnay ho niyan, binigyan diin ni C I C C Deputy Executive Director Renato Paraiso na tinututukan na rin ho ngayon ng ahensya ang paghahanap sa mga gumagamit ng A I upang manloko at magpakalat ng maling impormasyon. Sa huli, inabisuhan po ng ahensya ang publiko na maging mapanuri sa kanilang mga nakikita sa social media dahil madali na lang makita ngayon sa social media ang mga A I-generated content, lalo't may label na ho yan sa iba't ibang social media platforms gaya na lang ho ng Meta Facebook, Instagram at maging sa TikTok.
Brigada Balita Nationwide.
Ang D I C T naman, tiniyak ko pagkakaroon ng internet sa lahat ng mga public schools ngayong taon. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Pinagtibay ng Department of Information and Communications Technology o D I C T ang commitment nito na mabigyan ng internet ang lahat ng mga pampublikong paaralan sa bansa bago matapos ang taon. Ayon kay D I C T Secretary Henry Aguda, may mga nakabitan na ng internet at may idaragdag pa silang twenty thousand.
Aniya, nagdodoble kayod sila ni Department of Education na DepEd Secretary Sonny Angara para mapuntahan ang mga paaralan na nasa mga liblib na mga lugar. Samantala, sinabi rin ni Aguda na makatutulong sa kanilang adhikain ang Konektadong Pinoy Bill na ngayon ay naghihintay na lang ng lagda ni Pangulong Bongbong Marcos. Magiging mas maraming providers umano at mas maraming makaka-connect. In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita.
Abiso naman ho sa mga motorista, mga kabrigada, kasunod pa nga rin ho ng tuloy-tuloy na paglala ng tensyon sa Middle East. Nagbabala po ang Department of Energy na, naku, asahan pa ho muli ang dagdag singil sa presyo ng mga produktong petrolyo. Sa pagtataya ho, posible raw hong umabot pa ng hanggang tres pesos o higit pa ang aumento sa presyo ng langis sa bansa. Gayunpaman, naniniwala ho ang D O E na bunga pa lamang ng spekulasyon ng nangyayaring pagtaas ng presyo ng langis dahil wala pa naman daw direktang epekto sa supply ng langis sa bansa ang gulo sa pagitan ng Israel at Iran.
Brigada Balita Nationwide.
Dumalo naman si Senador Bong Go sa pagdiriwang ng ikalimang taong anibersaryo ng National Academy of Sports. Ayon sa senador, matagal na niyang pangarap na magkaroon ng paaralan na hindi lang nakatuon sa sports, kundi pati na rin sa edukasyon. Bilang chair ng Senate Committee on Sports at Committee on Youth, ipinaliwanag niya na magkaugnay ang sports at education pagdating sa paghubog sa mga kabataan. Sa huli, sinabi ni Go na naniniwala siyang ang disiplina sa palakasan ay mahalagang pundasyon din sa tagumpay sa buhay.
Brigada Balita Nationwide.
Sa atin namang health news, kabrigada, dapat po alamin ho ninyo ang limits ninyo ha at matutong magpahinga kung kayo ho ay pagod na.
Brigada Balita.
Pero hindi agad, o para hindi agad makaramdam ng pagod at paghihinga, eh siguraduhin po na may sapat po na resistensya ang inyong katawan. Bukod po sa prutas at gulay, eh makukuha rin ho yan sa mga bitamina, mga kabrigada. At dapat sanayin din po natin ang ating stamina at regular na mag-exercise ho tayo. Isa ho yung paalala mula sa Standout E S four Multivitamin Capsule. Simulang tuparin ang mga pangarap ng inyong mga anak. And starting now with Standout E S four Multivitamin Capsule.
Brigada Balita. Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Ang galaw nyo man ay mabilisan sa mga bagong balita, hindi ka mapag-iiwanan. Hindi ka mapag-iiwanan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa umaga. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita. Brigada Balita Nationwide.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Na balitang kinalap, mga trending na balitang kinalap ng Brigada News F M Philippines, katuwang ang Fast Relax at Standout E S four Multivitamin Capsule.
Brigada Balita sa umaga.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News F M Philippines. In the heart of changing lives, kami po ang inyong mga naging lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Gab Dalisay.
Mula rito sa Brigada News F M Manila, the Music and News Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga mula dito sa Brigada News F M Manila. Brigada Balita Nationwide sa umaga. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority. Brigada
In the heart.